Obviously, hindi si George ang natagpuang bangkay. At sino ang kainuman ni Aurora? Si Paco ba? O ako? <laughs> Happy birthday, Aurora! Nag-celebrate kasi kami ng birthday niya. O paano? Shot na! <laughs> Kaya lang wala pa rin si Carla. Get well soon, Miss Carla Abellana, kasi namimiss ka na namin. Pero sino ba talaga ang pumatay kay Beverly Maison? Eto na naman tayo, ang mga investigador ng bayan. <laughs> Tatlo na ang namatay. Ang tanong, sino ba ang pumapatay? Iisang tao lang kaya siya? At sino ang susunod niyang papatayin? Pero in fairness, <laughs> inabangan ko talaga ang eksenang ito, yung nagkausap na si Attorney Inigo at saka si Peter. Kung tutuusin, kung tama yung iniisip natin, <laughs> nagtagpo na rin ang past at saka ang present ni Basil. At kung iisipin mo, ang daming ka-love story <laughs> ni Basil. Si George, si Beverly, si Inigo at saka si Peter. Wow, ikaw no, pogi. Sa dami-dami nang nangyari, parang nakalimutan na natin na pinatay din ang papa ni Sam. Pinatay din si Paco. Ganun din si Basil at si Beverly. Kung iisang tao lang ang gumawa nito, grabe naman ang kasamaan niya. Hindi kaya ang lahat ng gumagawa nito ay si Kuya Galvan? Kung pagtatagni-tagniin mo mula sa papa ni Sam hanggang kay Beverly, parang ang utak nito ay si Kuya Galvan. Pero pwede rin naman si Aurora, kaya lang mas malakas ang kutob ko na si Kuya Galvan lahat ang gumagawa nito. Si Kuya Galvan ang pumatay sa papa ni Sam. Si Kuya Galvan ang pumatay kay Paco. Tinuluyan niya ito sa ospital. Si Kuya Galvan ang lumason kay Basil kasi hindi naman pala siya magiging CEO. At si Kuya Galvan ang pumatay kay Beverly dahil nalaman niya na hindi pala si Basil ang totoong ama ng pinagbubuntis ni Beverly. Yun ang mga posibleng nangyari para masabing si Kuya Galvan ang totoong salarin. That's all for now. I'm JR Zamora Dandoy, your Kapuso Show and Kapuso Serye Reactor. Shot na! <laughs>